Hello guys, good morning. Ngayon, nagluto ako ng mani. So, tatawagin ko si Ate Arian para mag-repack. Kaso, tulog pa yon. So, gigisingin ko pa siya. So, samahan niyo ako guys. All goods. Wawa! Good morning. Si Ate Arian.
C R daw.
Samahan mo ako.
Bakit?
Magre-repack kami.
Lalabas na.
Hi, Riris.
Ito isama mo para mabilis.
Tara na. Kanino? O, pupunta mo natin si Mami doon. Tara. Pupunta tayo kay Mami doon. Kay Mami. Eh, mamaya tayo pupunta. Ay, mamaya, mamaya ka bibili. Pupunta ko muna si Mami. Tara. Ay, hingi tayong pera kay Mami. Sama na, Wawa. Let's go.
Kaya hingi tayong pera. Dali, kay Mami.
Ayun nga guys, papunta na kami kay Ate Arian. Pero para siyang kumakanta. Ate Arian! Ate Arian! Ate Arian! Ate Arian, good morning! <laughs> Good morning, Ate. Tara na.
Saan?
Magre-repack tayo. Bilisan mo na, Arian. Good morning. Tara na.
Ang panghinong labahin ni Biek.
Tara na.
Asan na yung ano? Teka, Banjo.
Tara na.
Asan na ba si Biek?
Eh, yun nga guys, sabi ko sa inyo nga matagal siya yayain para sa pagre-repack namin.
Bukas pa.
Tara na, Ate Arian.
Ay.
Tara na.
Banjo, yung purse ko.
<laughs> Tara na, Ate Arian.
Tingnan mo yung purse ko nakita.
Let's go, let's go. Ayan si Ate Arian. Ito siya, ang mukha niya. <laughs> Isa mo na, Ate Arian.
Mamaya pinost mo ba yung sabi?
Guys, piniprepare ko na yung mga kakailangan ng plastic, yung karton, bala ng stapler at yung stapler. Hintay ko na lang si Arian dumating. Siya talaga yung pinakamatagal eh. Ayan o. Oh. Hello guys, ito na nga. Ayan, natutulog na.
Pero
Ayan, ito yung ginagawa namin, ano, ano ba tawag? Sinisid namin.
ano?
<laughs> Repacking.
Repacking.
Nandito na kami sa repacking namin with Ate Arian. So, nakikita niyo lang yung braso niyang manipis. <laughs> Payat na daw kasi siya.
Ano, nakita-kita yung braso ko dyan.
Kitang-kita pa rin. So, yun guys, din, idit, mamaya di-deliver ko to sa mga tindahan. Tapos, pag gusto nyong mag-umorder, uh, message nyo lang ako. I-deliver ni Ate Arian <laughs> sa inyo. With matching Chika Minute.
Tapos yun, pagkatapos ko siyang i-sealer, and i-stapler ko na siya. Sampung piraso sa isang, hindi ako nakikita. Sampung piraso sa isang karton. Tapos ang halaga niya, sa tindahan, tatlo isang daan ko binibigay. So pag hindi tindahan, syempre hindi ganun yung price. Kasi di naman sila nagtitinda. <laughs> Kaya lang, magti-, kailangan, kung manonood ka lang, tapos, eh, hindi pwede to, hindi pwede.
Chicha, chicha lang. Kaya kailangan magtinda.
Hindi, hindi ko ina-allowed yun, joke. <laughs> Pero yun nga. Ayan, two, four, six, eight, nine. Isa lang. Dito natututo na rin ako magbilang. Eh. one to ten nga lang. <laughs> And eto na siya yung finished product ko. ten pieces sa isang tiwayway. Am I right?
Yeah.
Oh my God. So, yun na. Bye-bye guys. Mamaya naman, i-deliver ko naman siya dito sa Matang Tubig. Sa mga tindahan. So, bye-bye!